Magandang araw mga ka-anxiety. Ah, nandito na naman tayo ngayon para magbahagi ng ating mga nalalaman at mga kaalaman tungkol sa anxiety disorder, kung paano ba talaga ito i-overcome. Ngayon, ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol ito doon sa isang comment na kung bakit ko daw sinasabi na distraction ang psychiatrist at yung pagdadasal. Ngayon, bago ko sabihin ito, bago ko ipaliwanag yung, ah, bago ko sagutin yung comment niya at bigyan ng reaksyon, eh sana maging bukas yung isipan nyo sa mga sasabihin ko. Kasi unang-una, para makarecover sa anxiety disorder, eh kailangan maging open-minded kayo. Kaya ito na yung comment niya. Sabi niya, di ba sabi mo po, ang pagpunta ng psychiatrist o mag-pray sa ating mahal na Panginoon ay isang distraction. Eh yung ginagawa mo po na pagbabasa ng book ni Doctor Claire Weekes na isang general practitioner at yung pagbisikleta mo po, hindi ba distraction din yan? Alam nyo, yung pagbabasa ko ng libro ni Doctor Claire Weekes, eh hindi po yan distraction. Ang tawag po dyan ay learnings. So, ibig pong sabihin, yung utak ko, pinapakain ko ng pinapakain o binubusog ko ng binubusog ng kaalaman. Ah, kasi sa mga hindi kasi nakakaalam, si Doctor Claire Weekes kasi ay isa rin niyang nakaranas ng anxiety disorder at panic attack. Ngayon, binabasa ko yung libro niya para magkaroon, magkaroon ako ng impormasyon. At doon ko nga nalaman na ang anxiety disorder, itayo rin ang lumikha dyan. Kaya nga nung nabasa ko yung libro ni Doctor Claire Weekes na ang may kagagawan pala ng mga pinagdadaanan natin o yung lumikha dito sa anxiety disorder, eh, tayo lang din. At saka, higit sa lahat, tayo lang din ang makakagawa ng recovery natin. Kaya nga sinasabi ko sa inyo na yung pang ginagawa nyo ang distraction, eh hindi kayo makakakuha ng impormasyon. At kapag hindi kayo makakuha ng impormasyon, ibig sabihin niyan, hindi kayo matututo. At kapag hindi kayo matututo, ibig sabihin makukulong kayo sa ganyang sitwasyon. Yun po yung gusto kong iparating sa inyo. Kaya na sinasabi ko na huwag niyong i-distract ang pangit nyo na nararamdaman, lalong-lalo na yung panic attack, para makakuha kayo ng impormasyon. Ano po yung sinasabi kong impormasyon? Yung sinasabi kong impormasyon, eh yung panic attack o yung mga lahat ng sintomas ng anxiety disorder ay harmless. Yan po yung sin- yan po yung sinasabi ko na impormasyon. Ngayon, dito naman tayo sa pagbibisikleta. Yung pagbibisikleta ko po, Kahit kailan, hindi ko po yan ginawang distraction. Ang ibig sabihin po kasi ng pagbibisikleta ko, eh, yan po ay exposure therapy. So, ibig sabihin ng exposure therapy ay yan po ay yung kumbaga ini-expose mo, ini-expose ko yung sarili ko. Dahil ako kasi, uh, yung panic attack ko, naging panic disorder na. Ngayon, yung panic disorder, ang ibig sabihin niyan, eh, takot ka nang makaramdam ng takot. Kaya para hindi ka makaramdam ng takot, eh, kailangan mong iwasan yung labas o lahat ng mga nakapaligid sa'yo. Ang tanging alam mo ng ligtas sa'yo is loob ng bahay mo, which is mali. Kaya nga ginawa ko yung pagbibisikleta ko para i-expose ko yung sarili ko, para maturuan ko yung utak ko na yung labas walang kasalanan sa takot na nararamdaman ko. Dahil ang problema ay nandito na yan sa loob ng katawan ko. Yun nga yung naipon ko, no, naipon ko na mga balisang enerhiya na kailangan yan ma-release sa pamamagitan ng panic attack o yung mga mararamdaman nating discomfort. Kaya kapag naramdaman natin ang panic attack o yung discomfort, yan yung sinasabi ko na huwag natin i-distract para matuto tayo o kaya makakuha tayo ng kaalaman na yung nararamdaman nating panic attack o kahit saan man tayo abutin ng panic attack na yan o yung atake na yan, kailangan na kailangan natin, huwag natin yan i-distract para yung utak natin ay matuto. At kapag natuto yung utak natin, makakakuha tayo ng impormasyon. At kapag makakakuha tayo ng impormasyon, yung susunod na atake niyan, eh, hindi na tayo matatakot. So, ibig sabihin, yan yung, yun yung dapat nating gami, gawin na huwag i-distract. Ngayon, dito naman tayo sa sinasabi ko na pagdadasal. Bakit ko sinasabi na distraction ang pagdadasal? Kasi ganito yan, ulitin ko ulit. Yung mga sasabihin ko dito, kailangan bukas yung isipan mo. Dahil kung sarado yung isipan mo, hindi mo makukuha yung ibig kong sabihin. Ngayon, yung pagdadasal, halimbawa, ah, ganito yan ah. Yung pagdadasal kasi, kalukuhan yan at katarantaduhan yan. Lilinawin ko lang ah. Hindi po yung Diyos ang sinasabi kong kalukuhan at katarantaduhan. Kundi ang sinasabi ko dito is kayo. Alam nyo kung bakit? Ganito yan. Halimbawa, nagpanic attack kayo. Ngayon, dahil ang alam nyong makakatulong sa inyo, eh yung pagdadasal. Ngayon, nagdasal kayo na tulungan niya kayo o iligtas niya kayo dyan sa nararamdaman nyong takot. Ngayon ang tanong, anong klaseng tulong ang kailangan mo?
At higit sa lahat, saan niya kayo banda ililigtas? Nasa peligro ka ba? Nasa delikado ka ba? Yan yung sinasabi kong kalukuhan. Ngayon, sabihin na natin, o sige, kumalma ka sa pagdadasal dahil yun yung ano mo, yun yung uh, paniniwala mo. Ngayon, kumalma ka lang, pero ang tanong, nagagawa mo ba, nagagawa mo na ba yung lahat ng mga gusto mong gawin dati? O bumalik ka na ba sa dating ikaw? Di ba hindi? O mag, magpakatotoo po kayo. Kasi, kapag ka nagdasal ka ng nagdasal, tapos hindi ka namang kumikilos, hindi mo naman tinatrabaho, eh mararanasan at mararanasan mo talaga yung sintomas ng anxiety disorder. Dahil kapag ka-disorder na yung anxiety natin, sa ayaw at sa gusto natin, mararanasan natin at mararanasan yung mga pangit na pakiramdam. Ngayon, kapag ka nagpanic attack ka ulit at hindi ka na hindi ka na pinakalma ng iyong pagdadasal, anong mangyayari? Di ba, mapro-frustrate ka? Ngayon, kapag na-frustrate ka, ang mangyayari niyan, eh, aawayin mo na ang Diyos. At kapag ka inaaway mo na yung Diyos, siyempre, pagbibintangan mo siya na pinaparusahan ka na niya. Yan po yung sinasabi ko na katarantaduhan. Dahil ang, ang nagpaparusa po sa atin ay walang iba, kundi tayo lang din, yung sarili natin. Dahil ayaw natin baguhin yung sarili natin. Kaya natin nararanasan yung ganyan. Sana nakukuha nyo kung ano yung ibig kong sabihin. Kasi kung, kung pagdadasal lang yung basihan ng recovery, edi sana lahat eh magaling na. Di ba? O wala nang nagdudusa dahil pinagaling ng pagdadasal. Pero tandaan nyo, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So ibig sabihin, kung nagdadasal ka lang tapos walang gawa, ibig sabihin, niloloko mo lang yung sarili mo. Dinadamay mo lang, dinadamay mo pa ang mahal na Panginoon. Kasi ang paggaling po ay nasa atin. Nasa gagawin natin. Tayo yung gagawa ng recovery natin dahil tayo yung gumawa sa anxiety disorder natin. Ngayon, dito naman tayo sa psychiatrist. Yung psychiatrist po, kaya ako sinasabi na distraction din yan. Lahat kasi ng mga taong nakakaranas ng panic attack, eh ang tanging alam nila na makakatulong sa kanila o makapagpapagaling o makakapag, makakawala ng takot nila is yung psychiatrist. Pero ang katotohanan, hindi po yun ang katotohanan. Dahil ang Yung gamot na reseta ng psychiatrist, eh, pinapakalma lang kayo. Dahil nga nga nang sabi ko, ang paggaling eh, nasa atin lang din. Gaya niyan, merong nagsabi na ang mga taong nakakaranas daw ng anxiety disorder at saka depression, eh, ano daw, uh, hindi na daw makapag-produce ng serotonin at saka dopamine. Kumbaga, imbalance na daw yung chemical sa utak. Ngayon, para magkaroon daw ng, ng dopamine at saka serotonin yung, yung utak natin, kumbaga para mabalance daw, eh, kailangan uminom ng antidepressant. Yan po, malaking mali po yan. Kalukuhan po yan. Kasi, yung dopamine at saka serotonin, hindi po yan kailangan ng gamot. Kayang mag-produce produce ng katawan natin yan. Sa pamamagitan nga ng gagawin natin. Makakapag-produce tayo ng dopamine at serotonin kung magagawa natin magbago at hindi natin magagawa na gumawa ng mga kaistresan. Alam nyo kasi ako, lahat ng nabasa ko kasi na libro o lahat ng mga tao na sinubaybayan ko kung paano sila nakarecover, eh wala naman kasi akong nabasa doon sa libro nila na gumaling sila dahil sa psychiatrist o yung uminom sila ng gamot. Di ba gaya nga ng sabi ni Doctor Claire Weekes, wala sa psychiatrist ang recovery at wala rin sa gamot ang recovery. Ang recovery ay nasa kamay mismo, ra, mismo natin. Yun nga, yung babaguhin natin yung sarili natin. Kasi, yung pag-inom kasi ng gamot, hindi po kasi yan recovery. Ang tawag po kasi dyan, iyan po ay yung support lang.